Ito po ang Luneta Park sa mga sandaling ito po. Ano po? At ngayon po ay araw ng Rizal Day, ano po? At ito, oh, bagamat na umulan po dito at nagpatila lang po ang inyong lingkod ng ulan. Kaya po makikita sa video ang mga namamasyal dito. Wala po muna po kaming kalye survey ng aking kaibigan si Rodel T V. Kapag na-started po siya sa Daet, Camarines Norte, sa kanyang bayang sinilangan. At salamat po sa mga patuloy niyong pagsuporta sa aming channel, Rodel T V. At ito naman po, nag-iisa lang po ako rito sa Luneta. Wala po akong mga vlog na kalye survey ngayon sapagkat nasa kanya po yung mga para-paralya namin sa kalye survey. Ito po, samahan niyo po ako at aking bibidyoan po ang mga pagbabago dito sa Luneta Park. Kaya po, dito po ako mag-uumpisa sa pantayog ng statue ni Doctor Jose Rizal. At aking pong bibidyoan to ang kabuuan ng mga pagbabago rito sa Luneta Park. Ito, kahit ma ulan po sa mga sandaling ito, no, at bagamat tumila na. Ito po ang mga namasyal dito. Yan. Ito mga inalay ng mga bulaklak, no, dito. Ito naman sa kanan, ano, pag pumasok kayo ng loob dito, ito mapapansin nyo, may mga kainan na dito. Ito mga nagsisita pa lang ng mga paninda nila. Ito po yung mga tinda-tindahan dito, no? Mga pagkain nagugutom. Ito po, marami ng mga namasyal dito. Ayan, no? Tumila na po ang ulan. Yan. Ito yung mga ginawang kainan dito. Ang mga tent. Maliliit. Yan. Ito yung mga tent ng mga bago makikita nyo rito sa kanan. Pag pumunta kayo dito, mapapansin nyo yung mga maraming kainan na set up pa lang dahil umulan nga po kanina kanina lamang. Yun, dalawang foreigner, ayun, no?
Ikot itong camera ko para makita nyo yung mga masayang namamasyal dito ngayong araw ng December thirty, Rizal Day, holiday. Dahil wala pa kaming kalsarbi ng aking kaibigang Uragong Vlogger na si Reels T V, ay update ko lang po itong Luneta Park. Kitang-kita nyo po yung mga tubig-tubig dito, no? Ayan, no? Ayun, gandang babae. Itong Christmas decorated. Mga Christmas decorated rito, mga ito yung uh, Christmas tree nila rito. Ito pa yung ano, Chinese garden. Dati andito lang yung skating dito nung mga dekada ninenta, dito lang po ninyo makikita yung skating. Marami pa rin po ang mga namamasal dito sa sandaling ito, ano. Ayun, may mga foreigner pang nakikita ako dito. So, kumbaga, ayan, mga turista po rito ang nakikita ko. Akin mong isa-isa itong mga pagbabago dito, no? Papakita ko sa inyo dito sa uh, aking vlog ngayon, itong Luneta Park update, transformation, ano, mga uh, changes dito. Basang-basa po ang kalsada. Ayan.
Ito po sa gabi, maganda po ang fountain dito. Ito po yung pagka namasyal po kayo dito sa gabi. Ito po ang fountain dito. At ang mga tao po rito ay patuloy na dumarami. Aking iikotin na po ang kabuuan nitong uh, Luneta Park. Uh, marami mga pagbabago rito. Ayan po, nakikita nyo yan. No? Mga parating pa lang po ito. Pupunta yan to sa Bantayog ni Jose Rizal. Ito mga nakikita nyo ito.
Hindi po kaya.
Ayan, sexy ang nakikita sa video. Ayan, ang gandang babae. Foreigner po yan. Marami po mga nagpipicture dito. Yung bantayog ni Lapu-Lapu rito, makikita nyo sa... Ito, kagagawa lang nitong part na to eh. Ang kabila naman po nito yung L R T na. At ayun yung museum sa kabila, sa kaliwa. Salungat sa araw. Ang tagal bago makarating dito sa museum, no? Malayo po ng inikutan ko. Bago ka makarating dito, iikot ka po dun sa Maria Orosa. Tapos ito po nakita sa bandang kanan, ito po yung museum. Aking pupuntahan dito. Ito po nakikita nyo, ito po yung Taft Avenue. Aking pupuntahan itong museum. Papasok ako sa National Museum. Ito, National Museum. Aking pong papasyalan. Tingnan ko kung anong meron dito sa museum. Ito, lights.
Pagpasok pa lang, ito yung mga makalumang gamit ng araw, no? Banga. Antik. Ito mga makalumang gamit po ng araw, oh. Yan. Banga. Ngayon, wala na akong nakikita ang banga. Ito makikita natin dito. Pagpasok niyo ng National Museum, ito po ang inyong matutunghayan dito. <laughs> Pasok natin ito. Aking papasokin itong kabila. Ayan, makikita nyo dito. Ito yung mga makaluma rito antik.
Gallery two. Akitin ko naman tong kabilang to. Ano ko na ako rito. Ito naman sa Gallery four. Lumad, Mindanao. So natin to.
Picture lang kita sa gusto na. Wait lang, wait lang. Alaysa, umalis ka dyan at pipicture ako sa kuya.
Turtle.
Okay, ikaw, Liza.
Ito yung tawagan to, labuyo eh, yung manok na yan. Crocodile. Baboy damo pa dito. Mga lumang gamit nung araw, oh. Ito. Ito mga pantradisyon ng Muslim to eh.
Yung mga sinaunang tao po ito, oh. Makikita nyo dito. Yung gamit ng araw to, oh. Yan, ganyan yung mga kama po. Tingnan nyo. Oh. Ito. Makikita nyo mga sinaunang gawa, ano? Mga Pilipino ng araw. Ito may nakikita pa ako sa Baguio eh. Mga gawang ganito. Ah, ah. Ayan. Meron dito, meron pa rin. Naman, papasukin ko ito, itong pinakang last. Ayan, mga kung tawagin ito ng aking nanay, bariw. Ang gandang bahay, oh. O, see? Ito yung mga luma pa rin talagang ano to, yung mga kagamitan ng araw. Ito naman sa kaliwa. Ayan. Sa mga hindi pa nakakapunta ng National Museum po, ano, dito sa binibidyoan ko. Dito nyo po makikita yung mga makalumang kagamitan. Tulad ng nakikita nyo sa video to, ano. Ayan. Wala po kayong makikita ng ganito sa uh, mga mall.
Ay, hindi kaya.
Hindi po pwede hawakan. Hindi po pwede hawakan.
Ay, sorry sir. Bawal pala itong ano, i-touch yung mga nandito, mga naka-display. At ako'y baba na po dyan sa aking pinanggalingan. Ayan. Labas na ako ng National Museum. Parami na parami ng mga masyal, oh. At pupunta ko na po itong loob. Selfie pa yan, no? Tignan po natin dito kung anong mga pagbabago. Ito mga changes dito. Pag alam mo ng museum, ito po. Mga pwede kang magpahinga sa mga chair, mga changes dito, no? Yan. Sa gabi siguro mas magandang masyal dito. Kasi ito lahat ng nakikita nyo mga parol na to. Sigurado mga may ilaw yan. Makikita nyo na yung L R T dito. Kaya pagka papasyal po kayo rito sa bagong gawang Luneta, no? Malayo po ang iikutan nyo pagka nanggaling po kayo sa bantayog ni Doctor Jose Rizal sa kanyang statue. Yung mga parol na yan, mga ito, ito po yung mga kagagawa nandito. Salubong sa araw. Luneta Transformation. Ito, pinapakita ko po sa inyo lahat, no? Ah, mga changes dito. Ito na ang fountain. Binuksan na. Uy, may vlogger pa ako nakita dito. Oh, binuksan na itong ilaw dito sa Luneta, no? Itong mga Christmas decorated dito. Nagpa, no? Ito ngayon ang tsura pagkagabi.
Kaya wala na rito magugutom na mga namamasyal. Sa mga tent na yan, ayan, puro na po yan kainan dito. Ito pong tinutukan ko ng camera, ito po yung bantayog ni Doctor Jose Rizal, ano? At marami pong nagpapapicture ngayon dito. Ah, ito ang kagandahan sa gabi nitong Luneta Park. Kaninang umaga pa, may mga mga ilang ang mga Amerikano rito nga akong nakikita. Ito, may Amerikano pa rito ako nakikita. Ayan, no? Ayan, enjoy na enjoy din sa pagbibideo. Makikita sa video, no? Kagandahan dito sa Luneta pagkagabi. Kahit saan ko ipaling ang camera ko, talagang napakarami mong tao sa mga sandaling ito, no? Sapagkat ngayon nga ay holiday. Oo, mga ilaw dito. Wah, ganda. Bigyan natin. Ayan. So, ito yung kagandahan. Ito pa. Dami rin mga tao rito, no?
Walang pera.
Ito yung pinagandang mga ilaw dito. Last year, dito ganitong style eh. At dito na lang po tinatapos ang aking video, no? Dito sa Luneta Park. Salamat po sa patuloy niyo pagsubaybay sa aking channel. At wala po kami kanina ni Rodel's T V, ang aking kaibigang vlogger ng uh, Kalye Survey, sapagkat ngayon po ay kasalukuyang pauwi pa lang siya dito sa Metro Manila, dyan sa Quezon City. Stranded po siya dyan sa Daet, Camarines Norte. At uh, salamat po sa patuloy niyo pagsubaybay sa aking channel. Appreciated po. Merry Christmas and Happy New Year po sa atin lahat. At mapagpalang uh, New Year at uh, God bless us all. Salamat po ng marami.